Tanaw na wa na. Malagay ingon ako nga. Ha?
Mga idol, yung bahay ni nanay, yung nabidyohan natin nagdala ng kahoy, ito yung bahay nila. Ayan. Gilid lang ng highway. Ayo!
Ah. Kayo.
O nay! Mayong hapon, nay.
Oh.
Nakahinumdum ka na ko, nay?
Oo.
Itong niaging adlaw. Asawa ni mo, nay? Bana ni mo? Tay, tay! Hello?
Wa.
Unsa man si tatay dili sa kadungog, nay? Sulod ko na ha?
Gamay. Ali.
May yung balay.
Hanap naman ako tinanawan ro.
Unsa man uh, wa mo'y kurinti, nay?
Naaman.
Hanap naman ako tinanawan.
Ito yung bahay nila nanay, oh. Sira na daw yung bahay nila, oh.
Sira na lagi, sir.
Ayan.
Gabok na.
Gabok na daw, gabok.
Wa na maka panday ka din di pa maka klaro ako pag nanaw na ako.
Hmm, hindi ka na makaayos, tay, makapanday ng bahay mo.
Hindi na ako makakuan.
Matanda na.
Mapanday.
Tay, ilan taong ka na, tay?
Ha?
Ilan taong ka na? Pila na yung edad?
Ochenta y cuatro na.
eighty-four?
Oo.
Oo. eighty-four si nanay, si Tintay City, ano?
Oo.
Okay ra, nay, ayos lang, nay. Ingana lang, nay. Okay lang.
Wala kay wala wala matiman.
Oo.
Lingkod sa mo.
O, sige lang, nay.
Wala matiman ang bahay na ho kay wala.
Lingkod sa. Kay naraman ko kus kakahuyan gud nagpuyo.
Pananaw na ho, di na ko makaklaro.
<laughs>
Lingkod sa dere.
O, sige, kuya. Okay lang naman, tay, kay at least kuan pa, baskog pa ba, malakas pa. Importante malakas pa. Ay, nanay.
Lakas nga. Ana, mawa naman na.
Ayan. Pero
Palakton mo usa.
ah, pero yung bahay nyo, nay, hindi naman natutuluan, wala namang tulo ng ulan pag
Tulo og buwan.
Wa pa kayo kayo mga siyang ko.
<laughs> Bay. Oh.
Ayan, pero bago yung mga yero nyo, nay, ah.
Ha?
Ha?
Bago yung mga yero nyo.
<laughs> Bago.
Ayan yung bahay nila nanay at saka ni tatay.
Yawa. Ang gadi mao.
Wa na kayo.
Tay, unsay ngalan ganin nimo, tay? Ano pangalan mo?
Way masugo.
Roberto.
Ha?
Roberto.
Roberto Buki.
Bok. Bok.
Oh, Roberto Buki, eighty-four years old ang asawa ni nanay. Ayan mga master, sa mga kababayan natin dyan, mga tropa natin, ito pala yung bahay nila, yung binalikan ko, yung may dalang kahoy. Ayan, no. Dito, isang kayo nagluluto, nay. Ito, dito kayo kakain. Tsaka doon kayo nagluluto. Yun. May kahoy pa pala kayo.
Kahit saan na magkain.
Ha?
Eh, kasi sira na oh.
Eh, paano kayo magsaing? Saan kayo magsaing? Diyan din.
Oh, baka tayo.
Oh, dahil magdungag.
Dere.
Usahay, ani dire sa kuan, rice cooker.
Rice cooker. Eh, paano yung ulam nyo?
Oh,
Maghagilap lang.
Sila na mag gulay ka
Ginamos.
Ginamos, bagoong.
kamunggay, gulay kalamunggay, masiga kay mo gitgit.
Mm. Ako'y
Ang importante, sama-sama, ano.
Masiga.
oh.
Tay, medyo mahina na yung pandinig niyo, ano?
Wala, di na ako makabungol-bungol na.
Bungol-bungol na, eighty-four years old na rin tay, pero malakas pa rin kayo tay, ah. Ayun, binigyan na tayo ni nanay ng ilaw.
Oo.
Na, wala lagi kay kami ron.
Kamera dami ah.
Wala diri nagpuyo way kuan aron sa
Wow.
Wala, yung mga anak niyo, apo niyo, bihira na lang magbisita talaga, ano?
Na. Oh.
Tahan, diri ako sa mga apo, diri to sa Domingo. O gapon, diri gahapon, kay Lunes man ta karon.
Wala, nakalat ng agi, sir.
Okay lang, nay, okay lang.
Wa.
Ang importante, malusog tayo.
Ato kay atong gusto
Bisitahan.
At saka, alam ko namang busy si nanay lagi magkuha ng kahoy para makabili ng bigas, ano?
kahuyan kay para
Pasalamat na lang tayo sa Diyos na medyo malakas tayo, hindi tayo nagkakasakit.
Di naman ko ma,
Ano?
di na ko makasusunod dito kay mga kung pananaw murag hanap na.
Hmm. Upo muna ako, pwede.
Ayo, ako ha.
no, sige.
Nay, bumalik pala ako dito kasi, di ba, nag-vlog tayo nung nakaraan yung madala kang kahoy.
Mo.
Di ba nagsabi ako na kung sino man yung gustong tumulong sa inyo, maaari lang mag-message sa akin. Kung may gustong itulong, makakarating sa inyo. Kumbaga, makaabot sa inyo kung tulong.
Mm. Mm.
Nay, mayroon palang tumulong.
Mm.
Nag-message sa akin, nagpadala ng one thousand pesos.
Ah, mao.
Siya pala si Rosemary Villacastin Stingberg. Hindi ko alam kung paano eh, sabihin yung apelyido mo, Inday Ros, Rosemary, at saka kay Kuya Steve. Nay, magpasalamat ka na lang kay Ate Rosemary. Sabihin mo, Ate Rosemary, sa thank you.
Eh, salamat, ma'am.
Ma'am Rosemary, Madam. Ikaw, sir, kay Madam Rosemary, nagpaabot siya ng one thousand pesos.
Oh.
Iabot ko na lang sa inyo.
Dagan mm, salamat.
Kanino? Sa'yo na lang, Nay.
Oh.
Madam Rosemary, ito na po yung binigay niyong one thousand pesos para kina nanay at tatay. Nay, tanggapin niyo po, Nay.
Ito lang sa ihatag dito.
Sa'yo na.
Dawat na.
Oh.
Dawata. Dawata kay uh,
Oh, sige, ayan.
Salamat oh.
libre ng sin.
Ayan, magpasalamat ka na lang kay Ma'am Rosemary at saka kay Sir Steve.
Ma'am, sir.
Mm.
Salamat.
Ayan, salamat. O, Nay.
Salamat, ma'am ug sir.
Okay, Nay. Uh, pagpasensyahan niyo na, Nay, ha. Uh, para sa akin talaga, hindi pa ako sumahod dyan sa ano na ito, pagpa-vlog.
Pasensya lang. Pasensya lang sa among kahimtang kay puro sira, sira, sira.
Bale, okay lang yun. Ang ating buhay healthy. Ano?
Bisitahan, bisitahan naman kami dito sa akong mga anak. Ang isa to sa Surigao, ato pag-isip pa katong pare eh.
Apo, ano eh.
Tagsara mo rin ako.
Nagsara mo punta dito yung apo mo. Magpasalamat ka na lang uli sa
Sige, daghang kaayong salamat.
kay Ma'am Rosemary at saka kay Sir Steve.
Oh, Rosemary.
Ha?
Daghang salamat, ma'am.
Ayan.
Salamat.
Ito si Sir, Ma'am Rosemary.
Salamat. Oh, salamat.
Okay, Nay, basta ang atin ay magdasal lang tayo lagi.
Hinaot. Oh, hinaot ma ma'am, kamong duha sir, mag mag-ayo ang inyong lawas kay para makatulong <laughs> kamo sa
Ah.
amin.
Kaya ko pananaw na. Mao lagi ingon nako nga ah, og naay ang mga bata pa kaayo diri, ayuhon nila ni akong kuan diri. Ang papuy-anan. Mao na akong gikanyo sa mga anak nako nga tabangan ko nila kay di naman ko makahimo pandjokjok pagpantay.
Makita.
Oo, baka tay, baka may mensahe ka sa imong mga anak.
Ha?
Hindi pa dungog.
Basi gusto ka manawagan sa iyong mga anak ba?
Aw, akong anak naa ra sa Buena Vista.
O sige, manawagan ka, baka mapanood nila to.
Ha?
Mm.
Tuwa sa Manila ang duha oy.
Mm.
O sige tay, manawagan ka sa mga anak mo.
Akong mga kuan, Gaga, Annabel,
Sa Manila.
Annabel.
o Arlene, na Inday tuas Manila Inday og si London na ang laki isa.
Naaman diya si Gagang si Annabel. Si Inday ug si Dundon to sa Manila. Oh, katong laki ng isa ko kabuok.
Isa ra bay laki nako.
Mm.
Oh, okay. Ikaw, Nay, baka gusto mo manawagan, lakasan mo.
Manila.
Sabihin mo sa kanila na okay lang kayo.
Shout out.
Nasa Cebu si ang anak na kong laki, ang katong budget o Manila.
Ah, Gagang.
Gagang, naraman gagang diya.
Gagang naa ra mas Buena Vista sila.
<laughs>
Kuan yung mga bata nako.
Ay, isulti lang diya kay makadungog man silang gagang.
Unom, unom ka buok kani akong mga bata.
Kadungog man silang gagang diya.
Limay babae, isa'y laki.
Matanaw. Matanaw nila sa ilang cellphone.
Oo.
Kung sa isulti nimo, kadungog, madungog nilang gagang.
Ha? Oo. Oo.
Sulti nimo.
Gang, naa akong bisita diri gang.
Diya.
Tan-aw sa imong cellphone gang. Kay naa may bisita nako diri.
Kuan. Gagang, si, si Arlene, si Tata, namas Tata diya.
Mana kuno ni man Pulo. Oo. Ang mister niya niya, niya uban diri po diri. Tan-aw sa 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 bahay. Naa bahay lagi kabungkago na. Mao na diay akong kuan na.
Ampo ra gyapon.
Ampo ra gihapon ta sa Ginoo, tay.
Mm. Pasalamat sa Ginoo.
Basta pasalamat lang tayo sa Lord na bigyan tayo lagi ng lakas sa araw-araw.
Oo, adto sa taas. Oo. Oo.
At saka bigyan pa tayo ng mahabang buhay kahit gaanong mahirap man ang buhay, pero darating din ang araw na makakaahon tayo. Ano?
Okay.
Ayan, sa mga gustong tumulong pala kina nanay at tatay, maaari lamang mag-message sa, ulit sa Facebook page ko. Lahat ng gusto niyong tulong, makakarating po sa kanila. At kay Ma'am Rosemary, ulitin ko,
Sulti, sulti dito karon ma Oh, may anak na ko sa
At saka kay Sir Steve, maraming salamat sa binigay niyong pera para kay nanay. Malaking tulong po sa kanila ito. Maraming maraming salamat.
kay may anak na ko sa Cebu.
Mag-ingat po kayo. At sa lahat ng mga O F W natin dyan sa mga sulok ng mundo, maraming salamat sa inyong suporta.
Laki.
Ayan.
Daghang salamat, sir, ma'am.
Basta ingat kayo, Nay. Magampo lang tayo permente o uh, tagaan tag mayong panglawas kabaskog sa atong pangatawan.
Salamat sa Ginoo.
Salamat sa Lord. Salamat. Salamat sa Lord.
Salamat.
Okay.
Oh.
Ingat na, ingat.
Salamat po ninyong duha.
Okay na, Nay.
Ah.
Bye-bye.
Daghang salamat.
Salamat oo.
Bye-bye, Tay. Bye-bye.
Bye.
Okay.
Salamat.
Okay.